Ang kay Katrina, ang ganda rin ng face. That's one thing I can say. Lahat ng pinagdala ko niya all over the world, eh, pinupuri talaga, sinasabihan siya na, na ang sexy mo, ang ganda mo, at ang lakas ng dating. Ang personality niya, malakas. Dahil nag-graduate naman siya ng, ng magna cum laude sa La Salle, sa Taft Avenue, eh, palagay ko advantage niya yon. Ang napapansin ko lang, may tendency ito pag pinabayaan na medyo tumaba, lumaki ang mga bewang. So, dapat yun ang aalagaan niya. Kinakailangan talaga na i-maintain yung kanyang whistle bait body. Ang natutunan niya from, from the last contest na sinalihan niya na she almost won the contest dahil alam, everybody was expecting her na, na title siya nun eh. Eh, pagdating ba naman sa sagot, naloka ako. Sa sobrang pagmamahal niya sa kanyang boyfriend, wala nang kasa-, isinama nang isinama yung kanyang boyfriend sa kanyang mga, sa kanyang mga journey in life. So, parang, parang nawala yung direksyon ng, uh, pag, uh, ng sagot niya bilang isang beauty queen. Kaya, I'm sure she learned that lesson.